Isabay na po natin ipapadala, no? Ito. Hunting ng tagusang bagin sa kahoy. Ang mga set po nito, ito. Mayroon siyang kabibi na itim. Dito rin, magseset tayo ng kabibi na kulay dilaw naman. Yan. Paki-screenshot po kapag kayo ay may nagustuhan, ano? Okay, magandang umaga po sa inyo lahat. Ito naman yung isa, medyo mahaba na, puputulan din natin ito. Yan kasi yung tinatawag na hiyas po eh. So, ang magiging partner po niyan, itong kabibing ito. Pinamamahagi po, ano? Pasok lang kung sinong gusto. Screenshot at pumunta kayo sa Mensaherong Anghel sa aking Facebook. Ito po yung spelling niya. Yan. Mensaherong Anghel Facebook. Yan. Bali, ito mga set po nito. Ito. Sita natin itong sinag araw. Ayan. Sa ano po, sa makaya ng halaga yan. Kay Sir Joseph Adgi E. Torres, salamat po sa panonood. Maraming salamat. Set natin itong isa ulit. Ito, mga tagusang bagin. Ito naman ang kanyang partner. Ayan. Napakagaganda ho ng mga set niyan. Ay, ewan ko pa. Sa murang halaga na 700. No. Sa 700, meron na po kayong itim na kabibi. Meron na kayong dilaw na kabibi. Sa 700 na set natin ang bawat isa. Ayan. Tapos ito natin ang dalawang kabibing maliit naman. Pero isa ito sa malakas din eh. Pero set natin ito. Wala na mapaglagyan eh. Yan. Tapos, ito pa. Bali, ilan pa narito kasi ito ay may nag-order na po ng kwan ito eh. Pakikalat po ng video, pasuyo na. At nang yung iba ay magkaroon, iseset natin dito sa crystallized na ayo. Kahit wala pa liwanag, maliwanag na. Crystallized na kabibi na hiyas. Ayan. Set natin po dito. Saan ba dito natin mailagay? Ayan dito. Ayan. Crystallized na kabibi, may set po. Na talagang, ayan. Kakamustahin lang sana yung order ko. Ah, opo, opo.
Paki-chat po ako sa kuwan. Paki-chat po ako sa Messenger. Oo. Yan ay ipapadala natin. Kasi yung iba, kapag po ano, wala pong kasabay, kaya pinagsasabay-sabay natin dahil mahal po ang pamasahe, paliwanag lang. Ang pamasahe po natin ay 200 balikan. Ayan. Siyempre, at shipping yan. Okay. Ito solid na kabibi. So, yun lamang po at yan, magpapadala pa rin nga tayo. Ito ating ikakuan yan. Yan po ang mga set. Kapag may nakapanood, okay, ano na rin natin, share natin ito sa Facebook natin ngayon na. Nandun na po, ano? Share na natin. Mapapanood na yun ng karamihan doon. Okay, out na tayo.